Ito tayo ngayon sa palengke. Mag 1,000 challenge tayo. 1,000 challenge para sa ating New Year's Eve.
Ang una kong naisip, magbiko. Masarap yan, lalo na po sa New Year po.
Sa price.
Sunod namin binili is yung isda para sa sweet and sour. 280 per kilo. Sumobra na isang kilo, 294. Binigay sa amin ni ate ng 290. Maraming salamat po, ate. Yan, sunod na nasa isip namin is maglumpia kami. Kaya iyan, nakabili na naman kami ng lumpia wrapper at saka cooking oil. Dito na kami bumili ng cooking oil para na din po makamura.
Napa na pag itong palit.
Ayan, pagkatapos din natin sa ating lumpia Shanghai, nandito tayo sa karnihan para din po makabili para sa ating spring rolls. Katapos sa karne, lumipat kami na ibang tindahan para din po makabili po ng mga sahog para din po sa ating spring rolls and of course yung ating sweet and sour fish. Gusto ko bilhin lahat na kailangan po ng ating sahog. Sana magkasya yung pera natin kasi konti na lang talaga siya. Ang tanong, magkasya kaya? So, ito na po yung amount po sa ating spring rolls. Meron tayong lumpia wrapper and cooking oil, 78 peso. Pork giniling, half kilo lang po yun, 150 peso. Eden cheese na 68 peso. Sa biko natin, meron tayong sticky rice, 1 kilo, 55 peso. Muscovado, 1/2 kilo, 60 peso. And coconut milk, 75 peso. Para naman sa ating sweet and sour fish, meron tayong fish, 290 peso, sweet and sour sauce, 50, and of course, yung ating mga sahog, 149 peso.
So, ito na po Lahat
ang nabili natin, and of course, ito na din po yung handa natin. Ayan, spring rolls, meron tayong 296 pesos, biko, 190 pesos, and of course, yung ating sweet and sour fish, 489 pesos. So, all in all is 975 pesos. May sukli pa tayong 25. Ayan po yung ating handa, sweet and sour fish, biko, and of course yung ating spring rolls. Happy New Year everyone! Maraming salamat po sa panonood.